Ito na yung result mga idol. May mga negative naman. Idol na pwede pala kain to. Kilala nyo ba to mga idol? Oh? Kaila pa ba ni mga idol? <laughs> Basta tinga, tinga.
Bing ah, tinga.
Yan mga idol. Magandang umaga pala sa inyo dyan mga idol. Bale, andito na kami ngayon sa ano mga idol, sa Garcia Memorial Provincial Hospital mga idol ba? Kasi ito na yung ano, sinabi ko kahapon sa video ko na binigyan kami ng ano ba, referral ni Doc Soria para sa maagang laboratory. Bale, nagfasting si Yoyo ng eight hours. Tapos, dumiretso na agad kami alas sais yung ano niya, yung schedule ng laboratory. Andiyan na siya sa loob mga idol eh. Wala pang gaanong tao kasi napakaaga pa. Mamaya pakita ko sa inyo si Yoyo mga idol doon sa loob. Tsaka, ito rin yung ano, require sabi ni Doc Soria para malaman yung ano talaga ba. Kung okay lang ba yung ano niya, dugo niya mga idol ba. Pero pinakasigurado dyan, mas mataas yung sugar niya. Yan sila sa loob mga idol. Yan, nagpapalaboratory din yan. Ito lang kasi yung bukas pag maaga. Bali, hindi pa yan siya kumain. Kasi fasting mga idol ba. Dito lang ako magantay. Siya lang, siya kasi yung ano mga idol eh. Kinakailangan talaga ba. Sana, pag ano ba. Pag lumabas na yung result, sana maanuhan na yung ano ni Yoyo ba. Kasi kawawa talaga mga idol eh. At least kahit papaano na ano na siya ba, yung nagkaroon na siya ng kaunting pag-asa mga idol. Kasi pag nakakausap ko siya, yung sinasabi niya mga idol ba, yung wala na talagang, parang wala na talagang chance yung sakit niya mga idol. Gawa na nga ng ano mga idol ba, yung wala talagang pangpaggamot. Yun yung isa problema mga idol. Kumbaga pang yung sinasabi niya, bahala na daw. Dahil kung kung maano daw mangyari, oh, tanggapin na lang daw niya mga idol. Siyempre pag tayo yung makarinig ng ganun mga idol, ano naman yun mga idol, oh? Yung hindi maganda pakinggan ba. Kaya itong ginagawa ko mga idol, kahit papaano na makatulong sa kanya ba. At sana rin ano mga idol, yung gumaan-gaan kunti yung pakiramdam niya. Lalo na kahapon, nabuhayan siya sa sinabi ni Doc Soria na hindi daw kailangan putulin. Ano daw, yung i-script lang siya mga idol ba, yung tatanggalin lang yung bulok na laman. Di, medyo umano talaga siya mga idol, parang naging positive talaga siya tungkol dun sa kalagayan niya mga idol ba. Hindi kagaya ng mga, mga nakaraang araw na wala talaga siyang ano mga idol, Yung parang ano na talaga siya mga idol ba? <laughs> Wala nang pag-asa mga idol. Ngayon medyo nabubuhayan siya, kaya yun yung magandang sign mga idol ba. Sana tuloy-tuloy yung pagpapagamot natin para sa kanya. Para sa tuluyang ikagag ikagagaling.
Six na. Sir, oras sa taong nimo, sir.
Nine.
Ang bayad ani ni nalang kuha sa result ha, kay kuan man gud kanang close pa ang cashier ron.
Mm.
Nahog ni nung fruit salad.
<laughs> Dalawa pala, dalawa yung kinuha sa kanya mga idol. Ano, yung dugo tapos yung urine ba. Bali pupunuin ni Yoyo yung ano, yung lalagyan na fruit salad daw sabi niya. <laughs>
Ano?
Dili na siguro yun. Nagdiri na.
Ano ko tumoy? Ah, diri ra ka. Ano po?
Ah, dara, dara. Ya. Ah, si ano na. Si Natapos na siyang kukunan ng dugo tapos yun na lang yung urine test. Babalikan daw mamaya ang ano mga idol, alas dos ng hapon. Tsaka yung bayad na rin dun pagkabalik namin. Nag-fill up din kami ng ano dito kasi wala pang record si Yoyo dito mga idol sa hospital dito ba. Ito. Yung parang registration form mga idol ba. Mamaya malalaman natin kung ano ba yung result. Kasi pagka ano yun, pagka nalaman yun, ipabalik pa yun kay Doc Soria, ipapabasa ba yun sa kanya ba? Tapos another ano na naman mga idol, another examination na naman kay ano, Yoyo kung ano yung ipapayo ni Doc Soria sa kanya.
Pagod.
Oo, palagi. Na may Remigio Tornado pero taga Getafe.
Parang na akong ngalan.
Oh, Remigio Tornado yun, Getafe.
Oh.
Niya yung asawa nga Marta.
Ah,
Taga Getafe, balik ka nga taga San Francisco man ka.
si Papa Solo, sabi.
Ay, oo.
<laughs>
Ay, Gabino no.
Gabi na matus papa.
Tinanong namin yung ano kanina mga idol sa information, may record doon. Remigio Tornado. Pero yung papa niya pala, Gabino Tornado. Tapos yung sinabi nung sa information, yung asawa daw, Mamerta. Mamerta Tornado. Eh, Mamerta din yung ano mga idol. Coincidence lang siguro mga idol eh. Kaya baka ano ba? <laughs> Baka yun yung papa niya. <laughs> May oh, wala pa record si Yoyo dito mga idol. Balikan natin mamaya alas dos mga idol yung result. <laughs> Mga idol, bali, magandang hapon pala sa inyo dyan mga idol. Naka ano na pala, nakauwi na kami galing doon sa laboratory ni Yoyo Inik. Tapos nakuha na namin yung ano mga idol, yung result. Yung ano nito, hindi pa siya na ipapabasa pero yung kulang na lang kasi alanganin na mga idol ba, hapon na. Sarado, mag-ano na rin si Doc Surya. Bali, ito na yung result mga idol sa pinuntahan natin kanina ba. Dun sa laboratory ni Yoyo mga idol. Yan o. Yan, tapos ito yung nabayaran namin mga idol. Mahal pala yung ano mga idol, mahal pala yung laboratory ng cardiac panel. Yan, yan yung ano mga idol, cardiac panel. Tapos H B A one C. Yan yung ano mga idol, kinuha sa kanya yung dugo tapos yung urine. Yan yung mga, yan yung nabayaran. Bali ito, ipapabasa ulit to kay Doktora Surya. Pero sa nakalagay naman dito mga idol, may mga negative naman. Tapos yung sabi nung ano, yung nagbigay, nagbigay ng result, ano daw, mababa naman daw yung sugar, pero ipapabasa talaga to kay Doc Surya. Ito yung lahat ng papeles ni Tatay Remigio nakakomply mga idol. Yung mga gamot niya, tapos yung sa laboratory, yung referral para sa uh, operasyon, nandito lahat mga idol. Pinastipler namin para hindi magkawala-wala ba, para isahan. Tapos ngayon mga idol, idugtong ko na lang dito sa video mga idol ha. Pasensya na kayo kung medyo magulo. <laughs> Ano na ito mga idol? Karugtong to sa kaninang umaga nung pagkapunta namin no. Dito kasi ngayon si Uncle, yung sa Abinidos Mananagat pa. Pasupport pala mga idol ha. Abinidos Mananagat Vlog. Si Master Erpa tapos si Master Joel. Ayan, nandito siya mga idol.
Saryong hin, dagko lang saryong.
Galing siya ng ano? Galing mo ng, ng isda ko no.
Oo.
Pasupport mga idol ha. Abinidos Mananagat Vlogs.
Oo.
Kay Master Erpat. Yan si Master Erpat mga idol.
Oo.
<laughs> Sa ano ba?
Ah. Hi.
Master Sidro mga idol. <laughs> Hindi niyo pa kilala si Master Sidro. Yan yung Master Sidro mga idol. <laughs> Mga na siya musawa mga idol na umaga sisisid, tanghali na yung ano ba, tutunga mga idol. <laughs> Inga na kataas yung utong. Tapos may nanguha sila, nanguha pala sila mga idol. Medyo na-intriga ako sa kinuha nila baka kasi ngayon ko lang talaga ito nalaman mga idol na pwede palang kuma- makain to.
Kaya ibinidyo ko na rin mga idol. Pero yung full video nito, kung paano nila kinuha, kung ano yung porma sa ilalim, panoorin nyo lang sa channel nila mga idol. I-share ko yung channel sa yung vlog nila about dito mga idol ba. Kasi medyo na-intriga ako mga idol. Ayan mga idol. Ewan ko lang kung kilala nyo ba ito mga idol oh. Hmm. Ayan mga idol oh. Hmm. <laughs> Kaila pa ba ni mga idol? <laughs> Yung pagkakakilala ko nito mga idol, sagbot sa dagat. <laughs> Para lang siyang ano mga idol, halamang dagat mga idol ba? Pero sabi ni Uncle, ano daw to? Lato. Kapamilya daw ng seaweeds mga idol. Ay ano ba, sea grapes. Iba kasi yung seaweeds, gusto kasi yung seaweeds. Tapos yan, ito yung nagdala siya mga idol. Kakao na kanimo eh?
Muna mo nag...
Lato. Lato lagi.
Hindi na to eh.
Lato lagi. Ha? <laughs> Tsaka ito mga idol, ito yung tinatawag sa amin na tikod-tikod. Ano to siya mga idol? Yung shell.
Wapo pala to na way para.
Laman to ng ano mga idol, may, may shell to na ano ba, medyo may matinik-tinik. Panoorin nyo lang doon sa vlog nila mga idol kasi doon naka-video. Ako, binidyo ko to, na, nakaka-intriga mga idol. Tikman natin kung ano ba yung lasa. Yan, nagkilaw pala ako dito mga idol. Ito yung ano ba, yung parang laman niya. Didugtong ko na lang to mga idol ha. Oh. Kung ta ano sa may tawag ani Nicole? Anang iyang ha?
Ambang. Ambang ay tikod-tikod.
Kani kani ba kani kanang iyang murag unod-unod?
Ay kuan kanang nay. Tainga na nang
Iyang murag kubal-kubal mga idol ba?
mm, bing ah, tinga.
Basta tinga, tinga.
Tinga.
Ito yung tinga mga idol ha.
Tinga.
Iba yung tinga na andito mga idol ha. Tinga kasi ito, ito tinga. Pinagahi ba tinga? Nagkaan ka ikaw? Nalayo. Meron ding ti tinga sa ngipin. Kaon ka ni? Ha? <laughs> Si Tuto mga idol, pakainin natin. Kaon mo? Ato ning oh, suka iyo. Lagyan namin ng suka tapos may kanin kami dito mga idol. Tikman lang natin to mga idol ha. Kasi medyo parang masarap talaga siya mga idol eh. Hmm? Pero nagtikim ako isang piraso mga idol. Lami siya mga idol. Lalo na siguro pag may suka. Oh, able siya to. Dire, bu, lagyan mo to dito. Yan, nagtimpla na ako mga idol ng sangkap ba. Uy, tara na. Tapos itong asinan. Lami siguro ni mo eh. Hindi, able. Sarap.
Ito ay lasa ni.
Sarap yan. Hmm? Mura naman siya lato. May able ito.
Ayaw lagi, ayaw.
Kaya itong asinan. Dali kol, di kinilaw kol.
Dong, dali dong.
Kaya mo. Gamay ray, ano na eh. Hmm. Tikim tayo ng lato-lato. Butang ipagsuka to, gamay man to.
Sako sarina ba? Sako sarina.
Hmm. Hmm, tara.
Mura ni gili isa.
Ha? Okay, dali na ma.
Gini, gini, gini.
Ma.
Tabang kayo ni. Parang lato.
Hmm?
Unsa man?
Hmm.
Ano yun?
Kaon na, di lagi na makahilo. Ay, kabala ka, kay daghan ta. <laughs> Lato ni mga idol. Hmm.
Lagan bahaw.
Hmm, lato yan.
Lato no? Hmm, first time natin tikman to mga idol ha.
Pero dai. Yung musa. Kaya ano man ya?
Hmm. Di na ba siya harat?
Hmm.
Ay, murag yung lato mga idol.
Mahal bitaw.
Hmm. Karon ba ko, dinadaanan ko lang yan mga idol. Yan yung taguan ng buntugon ba?
Ano ya?
Hmm. Marang ka na. Hmm, toto. Karon kakaon na rin ito mga exotic mga idol. Lami siya oy. Si Yoyo, andyan si Yoyo mga idol.
Mas kuan pa sa
Hindi pwede si Yoyo nito mga kilaw-kilaw mga idol. <laughs> May babo binawalan niya yan, Doc Surya. <laughs> Tapos yung ginilaw naman na tikot-tikot mga idol. Hmm. Hmm. Abo. Ah. Hmm. Yeah. Lami malagdag lasa ko.
Naman yung rasa, rasa dato yun.
Hmm? Hmm. Yung, yung ano kasi, sea grape, maalat. Ito, hmm. Hindi siya maalat mga idol.
Tabang mo bitaw.
Hmm, tabangon. Kahit isang beses ko lang hinugasan ba, masarap talaga siya mga idol. Hmm. Lami siya. Hmm, shout out sa si Uncle ba. Hmm. Nangita na ba ito nimo?
Kaya tayo mong mama.
Shout out sa si Uncle ba, nangita mo to nimo. Hmm. <laughs> Uncle, nahiya si Kuya sa iyo Uncle oh. <laughs> Hmm, lami ala to mga idol eh. Kain tayo mga idol no. Basta yung porma ng dahon niya mga idol, oh yan. Pag sakaling may makita kayo nito mga idol ba, laing ano na po ni mga idol. Laing halamang dagat na po niya mong ipakita ninyo mga idol na pag nakita nyo ay edible ulit mga idol no. Bali ganyan yung porma niya mga idol. Siguro pag nasa ilalim to ng dagat, buhay to, nakatayo siya mga idol ba. Pero na ano na kasi, nahugasan tapos nalanta na, kaya ganito na mga idol. Yung dahon niya bilog. Bilog siya na shiny mga idol. Ayan o. Ganyan yung porma niya. Baka pag makita kayo nito ba, nakakain to mga idol. Kuya gining taga diri sa Bohol mga idol, kay bisag unsay panganon.
Di ba kailo ba?
Hmm. Testing nga lagi na mo mga idol. Edible bag di. Pero di man jay. Makaon man di mga idol.
Ano ito lami?
Asa asa. Ano? To adobo to.
Hmm, kanang nipis.
Hmm. Ba. Maka. Sarap na mga idol. Hmm, kape pa mga idol. <laughs>
Mga may mga idol madaw.
Hmm. Lami ay. Lami siya lasa bitaw. Ay. Iba talaga siya sa ano, sa lasa ng lato mga idol ba. Hindi siya maalat.
Kaya masarap.
Kaya ang lato guso, parat-parat man. Kano di man?
Kaya din ako ako si Drew tukod-tukod.
Shout out.
Hmm?
Shout out sa mga kapatid ko dyan sa Negros.
Kana ba din iyang dagan-dagan po ba? Apa?
Di pa ba, di ba?
Ano ni?
No.
Kila ko rin.
Kilaw, ang tiyaman ka.
Ano ganun? Tay, ganun sa bayo?
Ha?
Kuwato mo eh.
Ano ko be?
Kawan.
Bilis, no?
Hmm? Sigba, oy, medyo liisir. Lami kay mga idol. Saw saw suka mga idol ba? Tuyog suka mga idol. Ay kanang sa suka ka na sili.
Eh, mukha ko na niya.
Hmm.
Ayaw lagi sa kabinbin.
Kaya lami ang mga idol.
Ay, tuwangan. Uy, na ra ba ka sa gabi?
Lami gyud sa lasa bitaw. Subukan niyo mga idol ha. Pa panoorin niyo pala doon sa ano, sa vlog na Abinidos Mananagat mga idol. Kasi sabi ni Uncle, pinukos daw niya sa ilalim. Madami daw yan mga idol. Yan daw yung kinukuha ng taga-Mahanay. Sako-sako daw dinadala sa Cebu ba?
Ano nang naong binbin?
Lokso na sa hagdanan.
Mm. Nalanta lang siya, nalagyan siya ng tubig tabang. Allergic ni tabang mga idol.
Hmm?
Mm.
Ikaw na po ang gawi? Ya, biar kong doon kasi.
Lasa mo, lasa ba siya lato yun oh.
Sabi ko magdi ang kaon yo.
Tabang nga wa po'y wa pilis pa sa po nimo ta.
Ha? Mm. Bilib kaon mga nagtangkig. <laughs>
Kina kay Royalty?
Ayos mga idol. Kami kayo. Salamat sa pagpapatikim ng bagong putahe ba. Ayan, may ito yung mga idol, ito po yung kasama. Ganyan yung forma niya mga idol pag hindi pa siya nalanta mga idol ba. Hmm. Pakita ko sa inyo talaga ng medyo klaro ba kasi ito hindi pa siya nalanta. Ayan. Ganyan yung forma niya mga idol. Oh. Mm-hmm. Basta kulay green siya mga idol no. Tapos bilog yung dahon. Tsaka yung ano niya, mga sanga-sanga green din. Meron akong ano dito, isang ano talaga, yung lato talaga mga idol na pino. Ano ba yun? Ito, ayan mga idol. Hmm, medyo iba talaga siya kasi yung lato na pino mga idol, ayan, bilog-bilog.
Ay, mo basta lami lasa.
Tapos yun, malalaki yung dahon. Yan yung lato na ano mga idol, original mga idol. Magkatabi daw yan sila, pero mas marami yun. <laughs> Maraming salamat. <laughs> Ano lang yun mga idol, tikim ba? At least nakatikim tayo ng ibang putahe mga idol. Lalo na hindi ko pa talaga natikman. Nakakita na ako ng ganyan pero dinadaan-daanan lang namin mga idol. Kung hindi kung hindi lang dahil kay Uncle Sidro mga idol, di may katilaw nga na ba kay basig makahilo ba. <laughs> Kaon si Mike mga idol.
Puno tayo ng karing inyong jacket nga.
Oo, oh, kana ako is ako lisuot na na para di man ko tugnaw.
Ha?
Panoorin nyo doon mga idol ha, sa channel ng Abinidos Mananagat Vlog. Tapos pag natingnan na yung ano, yung laboratory ni Yoyo Inik mga idol, i-update ko po kayo ulit mga idol hanggang sa mapagamot talaga siya mga idol ba, at maoperahan. Sana maoperahan yung ano niya, yung paa niya mga idol, para mabawasan yung ano niya ba, yung sakit na nararamdaman mga idol.
Oh, mao ra na sa to, mao ra natumod lang siguro.
Kasi yun lang din yung kulang, yung gamot tapos yung opera sa paa niya.
Kita ka na dini aw dani. Ngadit.
Ah. Wala di di na ba di na di kayo ali na.
Bye-bye mga idol. Bye-bye mga idol.
Ang katong dak katong dagko wala palit.
Yan, hanggang dito lang ito mga idol. Maraming salamat po. Bye-bye.
Mas maayo pa daw na.